Inabutan kami ng ulan dito mga idol. Nagbababa kami ng container oh. Ayan, dalawang container binababa namin, kabilaan yan oh. Inabutan kami ng ulan. Pero malapit na matapos, one fourth na lang siguro yan. Kung hindi umulan, tapos na yan. Ay mga kasamahan ko, papahinga muna. Ang lakas ng ulan. Pag mga dalawang oras na hindi <laughs> hinto. Ah. Ano, Idol Dongs? Inabutan ka ng ulan?
Wala eh.
Dapat kanina kasi nababa ka agad eh.
Oo nga, istorbo ulan na to eh.
<laughs>
Tapos na sana eh.
Lakas ng ulan, no? Kumukulog pa. Paano kaya kami nito matatapos? Ah, na, papahinga din sila, oh. Ano yun? Ulan? Ano, boss? Okay lang? Okay, okay lang, boss? <laughs> Kung hindi sana umulan, tapos na kami ngayon mga idol dahil one fourth na lang sa container na natitira dyan. So, ikakarga kasi naman yan dito sa postcard na to. Yan, yan. Kakarga namin dyan. Tapos iakyat namin dito sa elevator sa may fifth floor. Yan. Yan. Diyan namin isasakay. So, tapos na sana ngayon kung hindi inabot ang ulan. So, nasa twenty minutes na yung ulan. Ito yung sasakyan namin. Ito yung service namin sasakyan. Inom muna tayong tubig mga idol. Ayun, tumila na. Tumila na yung ano. Tumila na yung ulan. Pwede na kami magsimula ulit. Ah, takin natin itong service natin. Ayan, magsisimula na sila mga idol. Oh. Pwede na magsimula kasi huminto na yung ulan. Uh, simula na kami mga idol para matapos na. Ayun mga idol, balik na sa elevator na tayo. Nakapagkarga na po tayo. So mga ilang balik na lang yun, tapos yun mga idol. Oh, ayan sa idol dong. So, oh, sinabit na niya yung tsinelas niya sa taas. Oh. Nakapaan na lang yan oh, para matapos na agad habang huminto na yung ulan. So siguro mga tagdalawang balik na lang kami mga idol, tapos na. Ayan. Nasa tenth floor din yung inaakyat namin mga idol, oh. Pero sa five floor lang namin nilalagay. So sila na rin ang magkakamada dito sa taas. May mga nagkakamada sa taas. Kami sa baba lang kami maghahakot. Ayun, sa baba na tayo.
Si Idol Noy, oh, para hindi magkasya yung dala niyang kartilya. Sobrang taas ang karga niya. Last ball na to mga idol. Huling akyat na lang to. Tapos wala na. Uwi na. Ayun, ito na tayo sa taas. Tapos na, tapos na. Ayun, tapos na mga idol. Ayun, wala na naman. Ubos na. Uwi na tayo. Uwi na mga batang transpo. Tapos na iba pang dalawang container. <laughs> Ah, dong, umakyat ba? Op, ya. Ano, Idol Jimboy, kaya pa? Parang wala lang yung container ah. Sinulo mo lang sa taas ah. Si Idol Jimboy lang mag-isa doon sa taas ng container. Taga-abot sa amin, kami naman taga-akyat. So mga idols ha, maraming salamat sa panonood mga idol. Uwi na tayo mga idol. See you next video mga idol. Thank you lahat, thank you sa lahat ng mga nanonood.